Pang-aapi at pagbabanta sa kanyang buhay ang tinukoy ng dating C Q na si Ramil Lau Morales the suspect sa pagbaril at pagpatay sa kanyang sariling bayaw na si Edmond Bautista na retired army sa tapat ng bahay nito sa Bonifacio Street, Barangay Poblacion, Kidapawan City, tanghali nitong linggo. Isinuwalat ng suspect sa panayam ng Radyo Bida na una niyang nakaalitan ay ang kanyang biyanan na babae na minamaliit umano siya at tinatawag na walang silbi dahil sa kawalan nito ng trabaho. Gabi bago mangyari ang krimen, habang lasing ang suspect ay nagkaalitan ulit sila ng biyanan at sinagot-sagot anya nito dahil sa galit sanhi para nasita ito ng mga kaanak.
Ang ang nungdan ana sir, wala gid maingon nga lali sa anak niya god. Ang akong ugangan ako nang gitubag-tubag kay di na ako magwanta. Gidaw na jud kog kay wa na ko trabaho gud ron, sir. Wala gid ako pulos.
Sa kabilang banda, pinagbantaan umano siya ng retiradong army na si Bautista na papatayin siya. Kinabukasan, nagwawala si Morales hanggang sa kinumpronta si Bautista na naglilinis doon ng kanyang van. Nagkapalitan sila ng maaanghang na salita hanggang sa matulak siya nito at masugatan sanhi para binaril niya ang biktima.
Kaduhan ko niya gibaharan, sir. Ni bayaw to si itong gipatay kay retired army biya to. Patyon na gid ko niya. Duol ko dito nga, Sarge. Suko mo gid ka kayo sa kuha. Ingon siya nga alangan inahan ako na. Mo to nga murag napawong mo pananaw. Ug tinud-on ko niya patay biya sundalo gud siya.
Agad tumakas ang sospek sakay ng tricycle at isinugod naman sa ospital ang biktima na binawian din ng buhay kalaunan. May mga nagpahayag namang sadyang mainitin umano ang ulo ng sospek kaya panay sila nag-aaway.
Wala man kita katungod gud unta gyud mo patay gud, pero usa man nga na tabo naman na. Pero klaro man jud kay nga di ila sa kapasaylo sa kuha kay kinabuhi ko na. Okay ra pod ako lang pod nang serbisyuhan. Sa uman hinaykan man ako.
Nakakulong na ito sa custodial facility ng Kidapawan City Police at nakatakdang sampahan ng kasong murder. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.